So, ayun nga guys, nandito nga kami sa panibagong gawa ni Genesis. Shoutout nga pala kay Dark Knight.
Yo, shout out.
Siya ang kauna-unahang naglaro sa game ko. So, ayan nga guys. Kung gusto niyo maglaro dito, ito lang putang ina, wait. Ay, sorry guys. <laughs> Ito lang yung pangalan ng game guys. Troll Hangout. Okay, so tingnan na natin guys. Tara dito pare, tara. Pwede yung man trip dito guys. To, tama guys. Up. Putang na matay guys na. Puta. <laughs> Ayan guys.
<laughs>
<laughs> Pwede rin mag-firework guys. Shush! Bata yarn. <laughs>
Bata yan.
So ayan guys na. Tara, asan na yun? Ay, namatay pala. Tara, punta natin guys. Ayan guys, nag-teleport siya sa akin. So, ayan guys na. Sasakay nga pala kami sa roller coaster guys. Sana yung roller coaster guys. Tara, papunta kami na roller coaster guys. Ayan, guys. Maglalagay ako bukas ng peryahan dito guys. So, maraming kaming i-update dito guys. So, kung gusto niyo ng real verify badge guys, comment lang kayo guys. At tutulungan ko kayo. Manggago. De, joke lang. <clears throat> So, <laughs> yan nga guys.
<laughs>
Naikot na kahit wala pang tao. Kasi di ko na-off yan. Putang ina, nakalimutan ko. So, <laughs>
Ano puta.
so ayan nga. Sir, pare. Ay, wait lang. Huwag ka dyan, boy. Di ka marunong dyan.
Try nga natin.
Sige, ano, Jay, pasok ka na. Ay, Jay, pasok ka dyan. Okay guys, sasakay na kami sa ano guys. Uy, i-off mo muna pre, i-off mo.
Paano to?
Mag-play ka, tas pasok ka dito.
Ito na, kailangan pa mag-fly.
Huwag ka na mag, ano, reklamo. <clears throat> Okay, off mo, stop mo, okay.
Ay na nga po.
So, sasakay ako dito, ayan. Ay guys, makikita nyo guys, ah. Pandarin mo na po, putang ina, ba't mo ni-restall?
Uy.
Bobo, putang ina. Ay, guys, pasensya na kayo sa mga mura guys, ah. So, <laughs> mahilig na talaga akong mamura, sorry guys.
<laughs>
Nasanay lang, nasanay. Okay, wag mo i-restore ulit. Okay, sige, game na. Ayan na guys. Let's go. Bata yarn.
Bata yun.
<laughs> As you can see, madami tayo i-updating dito guys. Update ko na lang kayo sa mga magbabago dito guys. Ayan.
Gogi, ang bilis sa Ferris wheel.
Ito, pangalan na laro na to, alam niyo na yon. So, isa nga pala tong tao na to, si Dark Knight, isa to sa tumulong sa akin sa laro na to. And then, follow niyo siya sa Roblox guys. Para, ano, mabigyan kayo ng Robux. Kahit wala kami nun.
<laughs>
<laughs>
Kaya nga troll, di ba?
So, ayan guys, ha.
<laughs>
Uy, nirestore ulit guys. So, pagpasensyahan nyo na si Dark guys, ha. So, dyan makulitan talaga yung bata na yan guys, ha. So, ayan nga.
Okay, lilipat naman tayo. Saan ba tayo?
Sa, lilipat tayo sa, saan ba tayo boy? Saan tayo boy? Open mic ka boy, open mic ka para marinig nila yung boses mo boy.
Dito tayo, boy. Hindi ako maririnig.
Ay, wala.
Magka-call tayo.
Oo nga pala, nagka-call nga pala tayo. Okay. I-off mo muna, ang bilis na na. <laughs> Off mo, off mo, off mo off mo lahat boy, off mo lahat. Off.
Nako, plat.
Huwag mo isabay! Isa-isa lang. <laughs> Ano kala mo, automatic? Hala, ang lala. Paano ako makakaakyat dyan?
<laughs>
Pandar. <laughs> Pandarin mo pa ako na onte. Para makaakyat ako, makaakyat.
Gogi.
Pandarin mo na onte. Hala, guys. Lo, nangyari dun. Ay na, guys. Oh, onte, oh, into, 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 into. Yan, ang lupit talaga ng driver dito, guys. Sana di ako malaglag. So, ayan, sige, pandarin.
Okay, let's go, let's go. Tornado.
Yeah, yan lang ha, ganyan lang lang boy. Lalakas to. Okay, guys. Ayan nga guys, no, di ko alam, mahilo ako, mapuputang ina nito, di ko alam.
Tornado. <laughs>
Ayan na guys. Tang ina, ang saya. Di ko alam kung sumasaya ako o nabibwisit. <laughs> Ah, tang ina, ayaw ko na guys. Oh. <laughs> Ayan nga.
Okay, lilipat naman tayo. Saan ba tayo next?
Lipat naman kayo sa Malaya guys. Dito naman tayo sa... Ay boy, ihinto mo muna yan boy. <laughs>
Wait lang, boy. Hinto natin.
Okay, hinto ko na guys ha. Off mo nga pre, off mo. Ayan, so ayan. Sige, pasakay muna ako pare. So ayan nga guys. Sige.
Okay.
Game na po kami, boss. Saktuhan lang boss ha, wag masyadong ano boss. Putang ina boss, umikot na ako boss. King ina mo boss. Putang ina, nahilo ako boss. Tang ina mo eh. Oy, tigil mo boss. Putang ina mo boss. Tang ina, di ako magbabayad dito boss. Putang ina.
<laughs>
Ina, wala. Wala, dangerous to boss. Ayaw ko boss. Di ako magbabayad ng 50 dyan boss. Ayaw ko.
Ah, dito tayo next. Dito tayo next.
So yung mas tang ina, nasusuka na naman ako. Bleh.
<laughs> Ay, wait lang pa dito tayo sa entrance dadaan kasi, oh, tang ina, ang ganda. Okay, sige. Ay, bobo ni restore na naman.
Go, kinuwala. <laughs>
<laughs> Huwag mo restore, boss.
Nawala.
Yeah, sige, boss. Di ka talaga makakatanggap na free revive 5. Ay, revive 5. Dito.
Nakasakay ka na ba, boss?
Ah, boss, nabigay ko na yung ticket ko, boss, ah. Ah, okay, naka-seatbelt na ako, boss. Dahan-dahan lang, boss, ah, boss. Putay, ba't baliktad, boss? Putang ina. <laughs> Putang ina, guys, baliktad, oh. <laughs> Hayop na yan. Lupit, ah. Putang ina yan, ah. Galing, gago. Putang ina, baliktad, oh. Putang ina. Ako na, ako. Bye na, guys.
Gagi.
Update ko na lang kayo, guys. Bukas siguro, guys. See you next year. Ay, sorry, sorry. Next year na tuloy. Sorry, sorry. <laughs> See you tomorrow.
Next week.
<laughs>